Ayun mga Lodi, kailangan natin mag-sign in dito sa, sa local host mga Lodi, sa D C P four twenty W. Kailangan natin ng password dito mga Lodi. Makikita natin yung password dun sa likod ng printer natin. Pakita natin sa uh, bali mga Lodi yung password. Oh, ayun nga mga Lodi, nakakita na natin yung sa likod ng printer. Enter na natin dito yung kanyang password. U D K tapos asterisk asterisk uh, asterisk uh, U and uh, plus. Ah, mata, try natin kung tama yung password niya. U D K S E E plus ah, equals to mga Lodi. Dapat to plus. Ay, try natin lagi, ano. Ay, mga Lodi na ano natin siya, na lagi natin. Then, dito, sabi nila, ano, general tayo. Ito sa general administrator. Diyan, makikita natin yung, ano, yung mga nakalagay dito sa administrator. Ay, mga Lodi, ano, kailangan nating set to sa maintenance mode. Uh, need natin ng i-click tong dalawang button na magsabay mga Lodi hanggang sa umilaw to. Itong dalawa. Yan. Yan. Nag-blink ng mga Lodi. And then sunod naman, uh, press natin itong copy shortcut ng two times. two times siya. one, two. And then, ang sunod mga Lodi ito, four times naman dito sa white button. two, three, four. Ayan. Bali yan. Umilaw na ulit. Uh, okay na yan. And then, punta na tayo dun sa computer natin. Check natin. Refresh natin. Ayun mga Lodi, ano? Refresh na natin itong ating ano, uh, local host. Uh, refresh natin F five. Refresh. Ayan. Oh, check natin. Login ulit tayo mga Lodi.
U B ah, na U B administrator. Ay mga lodi, lumabas na yung ating ano, remote panel. Ah, sabihin tama yung ating pag-set ng maintenance mode dun sa printer mga lodi. Kapag yan lumabas na. And then click natin mga lodi yung remote panel. And then dito naman mga lodi, try natin mag-click. Uh, click natin. Uh, may makikita tayo dito mga lodi na maglalagin ulit siya. Ang kailangan natin dito mga lodi ay type lang natin administrator. Administrator. Yeah. Administrator ba yun? Admin lang pala mga lodi. Admin. Admin. Then, yung password ulit mga lodi dito sa U, U, three, three, U. Ayan mga lodi. Sign in ulit natin. Ah, uh, yan. Nakita natin mga lodi. Dito sa ano natin mga lodi. Ah, uh, kailangan natin press yung eighty mga lodi. Ayan, pe-press lang natin yung eighty. eight zero. eight zero mga lodi. Okay.
Ayun nga mga Lodi, yung ano natin, yung device status natin okay na. Uh, nag-cleaning na siya mga Lodi. Bale, yung ating pag-reset kanina, sabihin successful mga Lodi. Okay. Ayun mga Lodi, okay na. Nag-cleaning na siya. Uh, working na ulit. Nawala na ulit yung ink absorber is full. Okay. Hanggang, hanggang dito na mga Lodi. Bye-bye.